Mga kuys, share ko lang yung paggawa ko ng sabiki, yung panghunting natin ng kitok. So ito, may nagawa na ako. Ayan na. Ayan. Naka-apat na ako. So bale ang kailangan mga kuys, sinulid. Kailangan yung red, mas maganda yung red. Tapos super glue. Tapos to, hindi ko alam tawag rito pero meron to sa Shopee. Click nyo na lang yung link dyan sa baba, sa comment section para direkta na kayo sa bilihan nito. So bahala na kayo pumili ng kulay. Yung napili ko, ito kasing yellow. So ganito lang siya gawin. Ay, yung hooks ko pala. Ano ba yung hooks ko? Ito pala. Ito yung gamit kong hooks mga kuys, yung may butas. Number six. Ayan, sakto lang to sa pangkitok. Number six. Ito yung ginagamit kong may butas kasi mas maganda siya talian. Mas madali pagtatalian na siya. So start na tayo. Ang ginagawa ko mga kuys, apat na hibla lang na to. Ito, mahaba naman kasi to. Ayan. Ayan siya. Ganyan siya kahaba. Siguro mga sobra isang dangkal to. So kuha lang tayo apat na peraso. Dalawa. Tatlo. Apat. So apat mga kuys. Ngayon ayos lang natin siya. Pagtabi-tabihin ko lang siya mga kuys. Kailangan pantay. Ano. Papantay lang natin. Napaka-effective ng sabiki tapos may rattler. Napaka-effective sa talakitok. Yan. Pwede nyong limahin mga kuys, limang hibla. Pero ako apat lang ginagawa ko. Kasi sobrang kapal na pag limang hibla yung ginagamit ko. Na-try ko na kasi yung lima.
Ayan. So, pantayin lang natin dyan mga kuys. Tapos, itutupi ko na siya. Tatansyahin ko lang mga one inch. Ayan o. Tupi, one inch. So, ayan. Ayan siya mga kuys. So, pabalik-balik lang yan. Dito ulit sa dulo, ipapantay ko lang. Tapos, tupi. Ayan. So, tupi. Tapos, tupi ulit dito, pantay lang. Tansya-tansya na lang. Ayan o. Ganun lang. Paulit-ulit lang siya mga kuys hanggang matapos, maubos yung ano, yung dulo. Hanggang makarating sa dulo. Ayan. So, ayan na siya mga kuys. Ganyan na itsura niya. Tapos, papantay lang natin dito. Gugupitin ko lang yung mga excess. Pag ganyan na siya mga kuys, pantay na. Eh, kakabit na natin yung itong hook. So, hanggang dito lang yung ano natin pagkakalagay. Dito lang bago magbilog, bago magbutas. Yan siya mga kuys. Yan o. Tapos, talian na natin ng sinulid. Pakadali lang mga kuys gumawa. Kayang-kaya nyo. So, tali. Higpitan lang, medyo mahigpit para hindi na siya gumalaw.
So, ayan na siya mga kuys. Tapos ilalak ko na siya. Ayan. Dalawang lock. Tapos putulin na natin tong ano, excess ng sinulid. Ayan. Tapos patakan na natin ng super glue. Yung sinulid lang mga kuys, huwag nyo isasama yung itong makintab. So, tapos na mga kuys. Palamigin ko lang sandali. Tapos nakikita nyo to, itong mga bilog-bilog na to. Gugupitin na natin yan, tsaka tong sumobra. Ganito lang yung mga kuys, oh. Papasok ko lang tong gunting, tapos unat. Yan, inuunat lang. Gupit. Isushoot lang natin sa mga butas na yan yung gunting. Yan, oh. So, dapat maubos nyo yung may bilog. Ngayon, ipapantay muna natin siya bago natin siya i-trim. Yan. So, nakita nyo yan, may lagpas. Gupitin natin yan. Yan, trim na natin siya mga kuys. So, tapos na. Ayan. May sabiki na tayo. Alright. Ganyan lang gumawa ng sabiki mga kuys. Simple lang. Effective sa talakitok. So, bye-bye.